Hello mga kaibigan, magandang umaga sa ating lahat. Happy weekend everyone and blessed Holy Week. Ayan, so Holy Week na mga kaibigan, no? So for us Christians, no? Especially we as uh, Catholic, uh, as Catholic kaibigan, talagang uh, we do believe in this Holy Week. Ayan, kung sa Bisaya pa, no, sa amin ng mga Cebuano, at tinatawag po namin ito na Semana Santa. Kaya naman kaibigan, napapanahon talaga yung aking uh, video na gagawin ngayon. Ipapaalam ko po sa inyo or ipapakita ko po sa inyo yung mga produkto mga kaibigan na lalong nagiging mas mabinta ngayon na Holy Week. Ayan. So this is based on my experience po sa twenty-three years ko po na pagtitinda. May mga produkto talaga na lalong nagiging mas mabinta pag Semana Santa, pag Holy Week na kaibigan, no? So kailangan talaga na ang mga produktong ito ay marami ang stocks natin, no? Kailangan hindi tayo maubusan kasi nga parang we will regret, no? Sayang, manghinayang tayo kaibigan pag may maghanap tapos ubos na yung stocks natin, o di ba? <laughs> Kaya naman talaga kaibigan, this Holy Week, special po talaga ang mga produktong ito. Na kung noon kaibigan, meron kayo nito na iilang piraso lang, dapat ngayon marami talaga ang stocks nyo sa mga produktong ipapakita ni Ate J B. Kasi nga, itong mga produktong ito ay maraming maghanap, maraming bibili sa tuwing Holy Week. Ngayon, sana samahan nyo si Ate J B, kami ni Francis. Pupunta po kami sa Pamilihang Bayan, no, sa aming uh, public market. Ayan, so ipapakita ko po sa inyo yung mga produktong sinasabi ko na kailangan dapat mag-stocks tayong marami this buong week. Whole week talaga hanggang Friday, Saturday, and Sunday next week. Kasi nga kaibigan, lalo talagang nag-, magiging mas mabinta ang mga produktong ito. Maraming maghanap, and because of these products kaibigan, sure talaga, tiyak na tiyak, tataas ang sales mo. But before ko ito ipakita sa inyo, sana kung hindi ka pa nag-subscribe kay Ate J B, sana naman mag-subscribe ka na kay Ate J B and then pakihit na notification bell para mapanood mo yung other videos ko na tiyak makakatulong sa inyong pag-asenso. And sana kaibigan, pakishare na rin, no? Para mas marami pa tayong matulungan. And sana, please don't skip the ads po, no? Malaking tulong ito sa atin ng ating family. Ngayon kaibigan, ipapakita ko na sa inyo yung mga produktong sinasabi ko kaibigan na talagang mabintang mabinta talaga this Holy Week. Kaya sana kaibigan, sana mag-stocks kayo ng marami. Natitiyak ko kaibigan, just comment me after one week. Sabihin nyo kay Ate J B kung nagsisinungaling po ako. Nagtitiyak ko talaga. Magpapasalamat kayo kay Ate J B dahil ang produktong ito, again, makakatulong ang mga produktong ito, makakatulong ng malaki para tataas ang sales ng iyong tindahan. At syempre, lalong lalago ang ating sari-sari store business.
And so mga kaibigan, narito na po tayo ngayon sa loob ng public market.
Papakita ko na po sa inyo yung mga produkto na lalo talagang nagiging mas mabenta ngayong Holy Week. Tama po ang narinig niyo mga kaibigan. May mga produkto talaga na lalong nagiging mas mabenta ngayong Holy Week. Kaya dapat ay mag-stocks na po tayo. Dito tayo sa suki ko ha. Ayan! Dito tayo sa suki ko. Hello dong. Nanabi mo ko sa ko kumpra god.
Hello guys.
Sige, hello. Sa pangalan mo tindahan dong?
Hans.
Hans.
Hans Store.
Ayan, so dito kayo mga kaibigan. Central ako dong, two kilo by one fourth. Ito yung mga kaibigan sinasabi ko. Yan.
Ito ang mga pangmalakasan na ano.
Hello, Day. Sige lang, narabay ko thirty-one thousand followers. Ala, no?
Hmm. Unsay mong kuan kay ato ipalo.
Kato duha. Kato dong, kato.
Dali.
Nindot na lagi yung pagka-arrange lagi. Karubantay ko da. Usap na ba?
Ato ipalo imong page. Padako, padako na.
Ay, YouTube ko dong.
Ah, YouTube din na. YouTuber.
Oh, nasa ko Facebook pero sa YouTube jud ko kuan.
Ah. Nya.
Na-interview ko sa T V.
Uh, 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 dili di uh, pwede ipalo sa YouTube.
Eh, pwede man subscribe. Yan, salamat. Mag-subscribe sa kaibigan.
Uh, unsay mong eh, ikaw sa to.
Ate G B, Ate. Yan. Salamat dong. Ayan.
Mana?
Oh, sige, sige. Dito tayo kaibigan. O, lima na day. Suwate lang ko tagpila dong ha. Asukal, duha.
Uh, subscriber na ko nimo.
Salamat. Oh, kay presyo ba ha? Okay ra.
Mm.
Nya bilin ko na mangumpra sa kog itlog.
Mm.
Bayaran na nako daan. Asukal.
White sugar.
O, dua kilo. Tuluhan lang na sentra maghalin man na ron.
Two kilo.
Be, magbinignit man ang silingan.
Kana.
Sige. Tuluhan lang ng sentral. Dito kaibigan, mura talaga ang kanilang mga paninda, no?
Eh, plastic number one, wala na dito, no?
Kung sa Bisaya pa kaibigan, barato lang. Kaya dito po ako namamalingki.
Dua ni.
Hmm, monggos, duwa. So dito kaibigan, two hundred o sa kilo.
I, i, imo na i-upload eh.
Ha?
Upload nimo na.
Ugma po hon, makita dyan, makita dyan din naman mong naong ugma di ay.
Na bago tabi.
<laughs> Ugma mo ko ni-upload. Lipay ko na interview bita ko sa B C B N. Dito nidagan ako follower.
forty? Antay ko minon.
two hundred dong.
Uh, three nine bo.
Upat ra ka buok.
three nine. Tete color.
Red. Ayan kaibigan, apili na lang kog may gamay day be. Put, puwa. Ay puti duha usa puwa. Kay namay mo deliver na ko ugma sa garilyo gud. Usa puwa. Usa lang Winston kana lang kay namay mo deliver ugma. Namo tig deliver na ko.
Ate dua ra ni?
Ah, dili oy, kanang upat.
Sa kilo lagi.
Oh. <laughs> Ayan mga kaibigan, no. So, huwag niyong kalimutan kaibigan ito. So ito ni Day, landang. Oh, mabinta yan mga mga bin, mabintang mabintang mga kaibigan, no ha. Pero ito talaga, no. Yan, nakay ko mama.
Na.
Gamay lang.
Na.
Usara kay na nagpadaan ko. <laughs> Yan ang kaibigan, huwag niyong kalimutan ito ha. Coco Mama, mabintang mabinta ito mga kaibigan no, ngayon this week.
Coco Mama. Ang pinakamasarap na gata.
Yan, so meron tayong mga gata kaibigan, ipapakita ko lang po sa inyo. Yan, marami po silang stocks.
Pangmasang gata.
Pangmasa, no.
Oh.
Halos kompleto talaga yung kanilang tindahan kaibigan.
Murang-mura, barato. Pwede ka mangumpra dire kahit gabi.
No? Sige, total, bayaran na to daan. So mabait sila dito kaibigan, no? Kompleto ang kanilang mga paninda. Pero pinapakita ko lang po sa inyo yung pinakamabinta talaga.
Dala kay bugas.
Puhutan na kuno tagpilay lang bugas. Ayan, ito kaibigan na, munggo, asukal na pula, tsaka puti. Napakamabinta, dear friends. Ito, yung malagkit kaso wala silang malagkit.
Te, pa shout out ko.
So, shout out, shout out.
Uh, shout out sa lahat ng mga buang dito sa merkado.
Ala! <laughs> Patay tayo dyan. Ugma po na, tomorrow ha, tomorrow makita nyo to ha. Ah, salamat, salamat, salamat. Mababait sila kaibigan, no? Kung sa atin, sa atin pang pananalita, buutan, mabait. Salamat dong. Yes, sakto dyan na. Nakay ko friends Muslim, mga foreigner lang to sila, pero mga ay, mayo ba? Mga buutan sila. Res mo respeto jud paribuyag. Yun sa mga kaibigan. So, ito talaga kaibigan, ay pinapakita ko lang po sa inyo. Tingnan nyo, friendly talaga sila. So, ay, sino bang ayaw dito bumili? Mababait sila mga kaibigan. Again ha, mamaya, pagkatapos nito, ipapakita ko sa inyo yung uh, isa pang produkto na mabintang mabinta talaga. Sana samahan nyo si Ate J B. Yan mga kaibigan, pagkatapos doon sa mga asukal, munggo, dito naman tayo kaibigan, mabintang mabinta ang mga bigas. Lalo na ito. Ito talaga kaibigan pag Holy Week, no? Ito yung arabon or pilit. Ito panggawa ng biko, ng puto, ng suman. At ito rin ay uh, sahog rin po sa bilo-bilo, no? Ginataang bilo-bilo or binignit. So kaibigan ha, again, huwag niyong kalimutan yung mga pinapakita ko mga kaibigan ha, kanina ha. Itong pilit or malagkit at saka dong pinakita ko doon kanina kaibigan na asukal. At syempre, ito, so, resabuhin lang pala dong ha. Swerte lang kay makalimot niya mi. At ito kaibigan, no? So huwag niyong kalimutan ha, magtinda kayo nito pero kaunti lang. Kasi hindi naman pagkatapos kasi ng uh, Holy Week, kaunti na lang maghanap. Pero dapat magtinda pa rin kayo. Siguro five kilos, ten kilos kasi may maghahanap talaga. Ayan mga kaibigan, nagtitinda.
Dahil wala naman silang ibang choice. Promise. two thousand kailangan na talaga natin maghanap ng trabaho, ano?
Ayan mga kaibigan, so bili na tayo, magbayad na tayo no ng ating uh, kailangan na bayaran.
Balasubas boss natin eh.
Tatlong sako lang po ang bibili natin.
Biruin mo si Mang Taning. Ang tagal na nagtatrabaho ni Mang Taning sa kanya pero six six twenty tanan.
Ganado begagmay. Oh.
Malaki yung sahod.
six twenty.
Oh, ako ra suwatan eh.
Suwat, suwati lang papel kini sa pila na?
Pila imong five kilos?
Bakit ba kasi pinapayagan magnegosyo ang di naman Pilipino rito sa atin?
Ang gana two eighty. Oh, doha.
Duha ka gana dayon.
Eh, wala tayong magagawa.
Pila?
Mora na.
Sila may pere eh.
twenty? Kana na, suwati lang mig papel.
Ayan na yung tricycle.
Nako twenty ginan siya.
Sakay na tayo.
Ah, okay na lang unya bayaran kay kadali ko.
Agad na pinara ni Ruiz ang
Ha?
Tala lang.
tricycle.
Bilin sana. Total lang dan.
Ilang minuto lang naman ang biyahe nila
seven one eighty tanan. Pila?
Oh, bayaran.
tricycle.
Oh, sige, sige.
eight.
Pagdating nila sa kanilang baryo, nauna nang bumaba si
Oh. seven one eighty.
Ayan, so.
seven thousand?
Alejandro sa tapat ng kanilang bahay.
Oh, daan naman na to.
Daanan duha. Og tulo ka sako.
Kumaway na lamang si Alejandro sa kanyang
Bay suwati lang sa papel.
Ah.
Palit sa midre ha.
Kita.
Ba balik rami.
Sakto, sakto. seven thousand one hundred eighty.
Ah. Okay. <laughs> Nako kinumpra dire ha.
Ah, balik ko na lang.
Salamat. Dong, kung pwede akong kinumpra, iipon lang dito dong ha.
Ito na na dito sa tricycle.
Dong, muhaton mo tresikulan. Kay tulor ba nakasako ha? Salamat. Tayo kaibigan, so tapos nun kaibigan, pupunta na tayo sa isa pang fast moving. Itlog.
Ayan. Dito tayo sa itlog mga kaibigan, ha? Tingnan nyo. Here we are mga kaibigan. Itlog at saka tuyo. Duha lang ako, abe.
Ah.
Two, pila to? Two five five. Duha, duha. Ayan. So mga tuyo kaibigan, tingnan nyo. Sana all. Ayan. O, diba? So, nakabili na ako mga tuyo kaibigan. Ipapakita ko lang po sa inyo ang mga paninda nilang tuyo. Nakabili na ako dito the other day. Kaya ngayon hindi na ako bibili. Papakita ko lang, ipinapakita ko lang po sa inyo ang mga paninda nilang tuyo. O, diba? Mabenta ito kaibigan, ho. Lalo na itong mga ganito kaibigan, ho, pakas. Kasi nga, pansahog sa munggo. At hindi kumakain yung ating mga kababayan. <laughs> And most of our kababayan, hindi kumakain ngayon ng karne. Benta yung mga tuyo, tsaka syempre itlog. O, tingnan nyo.
Ayun mga kaibigan, naipakita ko na po sa inyo yung mga produktong talagang lalong magiging mas mabenta this Holy Week. Nariyan na yung mga tuyo kaibigan kasi yung mga kapitbahay natin, kahit nga tayo, no, hindi tayo pwede kumain ng mga karne, mga baboy, especially, no, kaya yung tuyo, itlog, talagang lalong mas magiging mabenta. At syempre yung mga asukal, especially asukal na pula, marami kasi ang magluluto, gagawa ng ginataang bilo-bilo, no, yung uh, binignit sa amin dito sa Bisaya. Kaya yung mga gata, coconut milk, asukal, munggo kaibigan. Ayan, again, hindi pwede kumain ng karne, no? Kaya yung munggo, ayan, munggo sa Bisaya, talagang lalong mas magiging mabinta. Yung pansit bihon, kaya kaibigan, dapat mag-stocks ka ng mga produktong ito. Okay, marami talagang maghanap ng mga produktong ito. Tiwala lang kay Ate J B, kaibigan. Kasi nga, this is based on my personal experience sa twenty-three years ko po na pagtitinda. And thank you so much mga kaibigan. Tinapos niyo po hanggang dulo yung ating video. Alam ko makakatulong po ito sa inyo para tataas rin po ang inyong sales. Lagi nyo tandaan parati kong sinasabi, no? Hindi mahirap, hindi imposible na umasinso ang buhay natin lahat. Basta ba masipag tayo, madiskarte tayo, may tamang disiplina sa sarili. And of course, huwag natin kalimutan, napaka-importante, pinaka-importante sa lahat. We have God in our life, kaibigan. Tiyak asinso ang buhay natin, kaibigan, no? Tiwala lang. Again, thank you so much sa inyong pagmamahal kay Ate J B. Aasenso tayong lahat. Claim it, okay? Thank you so much. God bless.